Hinahatak mo kami lahat eh. Kalahin mo na sa C R ako, nakapunta ako rito dahil may laro.
Ah, kulitan dito sa Pasig City. Dito po sa stadium mga idol.
Nawa, nawala yung pagtatay ko.
Kulitan po.
<laughs>
Pap, kakatapos lang ng tournament. Nagpapakitang gilas muna si J B Sokal.
Tol, ano ganito, ikwento mo sa kanya, hindi mo history natin sa bilyar. Una pa ba ako na aeroplano?
<laughs>
Ang laban namin noon, nine ten lang, ubos ng isang daan libo ko.
Oh. Naku po.
Yung kay Jikjik, yung kay Jikjik. Eto na, kinabukasan, nine ten, talo na siya. Nag eight ten kami, talo ko. Kinabukasan, eight ten, talo na siya. Alam mo, sa kami na banda nag-iwalay, sa five six ten, hindi na siya manalo. <laughs> Habang tumataas yung araw, lalong lumulubog yung partida niya. <laughs> Hindi, wala biro. Yan, buhay na buhay yan. Ganyan tira niya, five six ten.
Oh. five six ten?
five six ten, hindi nanalo.
Lo.
Ang unang laban namin, kabababa ko ng eroplano. Ang ganda pa, laman ng pera ko, isang daan ang bulsa ko.
Oh.
Naubos sa kanya, sumabit pa ako sa mga pulis.
<laughs>
Eto na ngayon, kinabukasan, naubos na siya.
Oh.
Kinabukasan ulit, five eight ten na, talo na naman ako kinabukasan, talo na naman siya. Yun, naghiwalay kami, ang partida niya, five six ten.
<laughs>
Ayaw niya na.
five six ten.
<laughs>
<laughs> Si J, si J B.
Si J B, si J B, ano?
Kaya ano, pag hindi ka hiwalay sa akin, baka abutin ka ng two four six eight ten. <laughs>
Naku po. <laughs> two four six eight ten nung nung kapanahonan niya pa mga idol, nung kapanahonan pa ni
Kaya lang, wala akong problema, walang milyon. Ang problema ko lang, wala akong pang limang milyon, baka sumabit ako. Pero pag isang buwan tayo maglalaban, ang, ang partida nito magsimula sa two four six eight ten. Baka pati prospect, madanasan mo.
Grabe.
<laughs>
<laughs> Di, totoo yan mga idol, totoo po yan. Nung kapanahonan po ni Russian, magaling talaga yan. Magaling talaga yan si Russian.
Nakita mo yung tira ni Dudong Didal? five six seven ten yun, di pa nananalo.
Na. Kaso, ang gusto nila ni J B, five million po yung pusta.
Oh, sila Dudong Didal, five six. Eto nga oh, wala akong laro, six eight ten, tanong mo sa kanya, bakawan pang ginamit ko, kulang na lang, titi gamitin ko eh. <laughs>
<laughs>
Tatalo niya ako desisyon.
Ah.
Tatalo niya ako desisyon. six eight ten siya. O eh, wala, wala biro. Open pa ako sa pusta, manager ko, ang salita, uncha, uncha.
<laughs>
<laughs> Japanese. Ay, ayo, tayo. Ayaw maniwala ron, totoo sinasabi ko. Ayan, oh. Ayan, buhay yan. Yung kwento ko, nandyan yung tao, buhay pa.
Yan po ang history ni Russian.
Magtanong ka, pwede pang magsalita sa'yo yun.
Yung kapanahonan ni Russian.
Ay, okay na yan. Yan si Dondon, naglaban kami niyan.
Oh.
Sa tuwing laban namin, pag natawag pangalan niya, panalo na siya.
Kaya lagi yung aray, nakalino.
Oo nga. Sa tuwing naglalaban kami niyan, pag
Talo lang siya. Talo lang siya lagi.
Oh.
natawag ang pangalan niya, panalo na.
Talo siya lagi parehas.
Panalo na.
Kahit break siya.
Oo. Kaya lang pagtapos ng race,
Kaya lang, hindi lang natatawag ang pangalan niya.
talo lang.
Eh siyempre, laging Russian, Russian, Russian.
Talo.
Di, lagi na siya panalo. <laughs>
<laughs>
Puro kurot pala po.
Totoo yan, idol. Totoo yan, idol.
Ang, ang, ang habang kurot.
Kaya ka pala nananalo eh.
Ang habang kurot.
Oh.
Pero, mula umpisa, hindi natatawag pangalan niya. Kahit na, doon, wala man, hindi ka mo maririnig.
Hindi na yung bulsang laban ng araw.
Ay, mabuta ka na.
Talo siya.
<laughs> Grabe.
Oo nga. At tagal na pinaglaban niya, pag natawag pangalan niya, panalo na.
Kaya puro Russian, kaya puro kurot.
Ikaw, di ka titigil sa akin, baka abutin ka two four six eight ten. Baka magkaroon pa ng plus break.
Lo. <laughs>
Ano? Isipin mo yung laban natin, wala pa akong tako.
Wala kang tako?
Eh kung may malunggay doon, nilagyan ko na ng tip.
Naawa yung ano eh.
No?
Naawa yung... Naawa yung ano sa kanya.
Ay, wala Jimmy Ducal.
Swerte ka sa bola, de yung laro mo, chok naman.
<laughs>
Chok ako?
Chok.
Nakachok to pala.
Naawa ka? Naawa?
Ah.
Naawa ka? Naawa?
Ay, wala.
<laughs>
Oh, tama mo. Ah, hindi. Hayaan mo yan kasi idol nila yan. Puta na. Kung may baon din dito, inahatak ko pati mga bata. <laughs> Basta pag nakita ka ng mga bata, tuwan-tuwa, oh. Ay, mo puta yung mga bata.
Loko talaga to na Russian.
Oh, tayo.
Pero totoo yan, idol. Magaling. Nung kapanahonan niya, magaling talaga yan.
Ay, ito J B Sucal.
Yan.
Ito sa kamay ko. Ayan, pasok na yan. Pasok na. Angle na yun eh.
Grabe.
Angle na nga, sinabi ko na pag dito eh, no?
Ay, wala ay Jig-Jig. Ipakwentuhin mo si Jig-Jig, mamatay ka sa tawa. Nag-umpisa kami sa nineteen, umabot na isang buwan, maghiwalay kami, five sixty. <laughs>
<laughs> Murta yung mag-away. Jik Jik Russian. Doon sa Bacolod.
Ah, bibigyan ko yan, Gis ng Paulo ko. Gis. Oh, yun. Gis.
Kaya tayo sa yan.
Laka na. Sarili yan, i-joke ng kapitan. <laughs>
Lumaban to, lumaban.
Hindi mo alam kami ang may-ari, sampung branch ng Andok. <laughs>
<laughs>
Naisahan ka. Ah, yan na. Yan na. Yan, ito naman, ang partner ko sa Andok yan. Kinsing brand ng Andok at saka Chooks to Go.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ayaw mo tayo.
Hello.
Huwag yung makinasal. Ay, no. Kita mo yung mga bata, pag nakikita naglalaro ka, oh, akala parang ini hinahatak mo. So, tingnan mo yung bulsa mo, baka may baong twenty.
Para may magnet.
Ayan mga idol ah.
Marinig na yung pangalan mo, kalahin mo.
Para may magnet.
Parang may magnet nga, ayop na J B Sukal to.
<laughs>
Akalain mo kahapon, tumatay ako, narinig ko lang yung pangalan mo, napanood mo ko rito. <laughs> Nawala yung pagtatay ko. <laughs>
Oh.
Ayop ka J B Sukal.
Alay mo, wala ka pa bayad.
O, tingnan mo, tingnan mo yung tao kanina, nandun sa lahat. Naglaro ka lang, oh, tingnan mo, nandito na lahat.
Oh.
Baka, ayop ka, baka may lumay ka. Oh, ayan, oh, ayan, tanungin mo, ayan, tik-tik, tanungin mo, ayan, buhay pa yan, oh.
Ayan, yan, yan. Jik, Jik. Di Jik, Jik man.
Oh, yan, ito, tanungin mo, ano, naghiwalay kami, ano partida?
Jik! Ayan na, ito na.
Ah, oh, ayan na.
Ano gamot mo? Pahingi nga. Pangpalakas.
Sige na mga idol, dito. Ito na, ito na.
Tara.